Alam mo ba na habang marami sa atin ang todo kayod para kumita ng ilang daang piso kada araw, may ilan namang kumpanya sa Pilipinas na bilyon-bilyon ang tinutubo taon-taon? Oo, bilyon at hindi lang basta kita, kundi kita na galing sa iba't ibang industriya na araw-araw nating nasasandalan. Mula sa mga bangko na pinaglalagakan natin ng pera, hanggang sa mga kasino, insurance, at maging sa langis na gamit natin sa araw-araw. May mga negosyong matagal nang namamayagpag at patuloy pang lumalago. Pero sino-sino nga ba ang mga kumpanyang ito? At anong sikreto nila kung bakit sila ang tinitingala sa kani-kanilang industriya? Tara, silipin natin ang mga kumpanya na pinakamalakas kumita sa buong bansa. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Simulan natin sa mundo ng banking kung saan isa sa pinakamalaking pangalan ang B D O Unibank. Siguro naririnig mo na ang pangalan nila araw-araw, lalo na sa mga A T M machines at sa mga commercials nila. Pero paano nga ba nagsimula ang B D O? Noong nineteen sixty-eight, nagsimula lang ito bilang Acme Savings Bank at sa paglipas ng panahon, napunta ito sa kamay ng S M Group noong nineteen seventy-six sa pamumuno ng pamilya Sy. Sa paglipas ng mga taon, ang B D O ay unti-unting naging isang powerhouse sa banking sector ng Pilipinas. Isang malaking hakbang sa kanilang pag-unlad ay nang bilhin nila ang Equitable P C I Bank noong two thousand five na noong panahoy pangatlong pinakamalaking bangko sa bansa. Ngayon, makikita mo na ang B D O sa halos bawat kanto ng bansa, mayroong one thousand seven hundred ninety branches at mahigit five thousand eight hundred A T Ms. Talaga namang hindi basta-basta ang laki ng kanilang operasyon. Sa twenty twenty-four, nakapagtala sila ng eighty-two billion pesos na net income na isang pagtaas ng twelve percent kumpara noong nakaraang taon. Para sa isang bangko na malaki na, hindi ba't nakakabilib ito? Mula sa banking sector, lumipat naman tayo sa mundo ng casino at entertainment kung saan namamayani ang Solaire Resort and Casino. Ang Solaire ay hindi lang isang ordinaryong casino, kundi isang all-in-one entertainment complex na may five-star hotel, mamahaling restaurants, shopping outlets, at kung ano-ano pang luxury services. Binuksan ito noong two thousand thirteen sa Parañaque at nagkakahalaga ng seventy billion pesos ang buong proyekto. Ang nagmamay-ari nito? Si Enrique Razon Junior na isang kilalang tycoon na hindi lang sa kasino nakikilala, kundi pati na rin sa industriya ng logistics dahil siya rin ang may-ari ng International Container Terminal Services Incorporated. Sa twenty twenty-four, umabot sa five point oh five million visitors ang bumisita sa Solaire na nagresulta ng fifty-three point two billion na gross revenue. Bagamat may konting pagbaba ng nine percent kumpara noong nakaraang taon, hindi pa rin biro ang kanilang kita.
At bilang dagdag, nagbukas pa sila ng bagong branch sa Quezon City, ang Solaire North, na kumita ng eight point four billion pesos sa unang taon nito. Talaga namang hindi matatawaran ang kontribusyon ng Solaire sa entertainment industry sa bansa. Ngayon sa industriya ng life insurance, hindi pwedeng hindi banggitin ang Sun Life Philippines, ang pinakamatandang life insurance company sa Pilipinas na itinatag pa noong eighteen ninety-five at hanggang ngayon ay sila pa rin ang nangunguna sa industriya. Alam mo ba na ang Sun Life ay pagmamay-ari ng Sun Life Financial na nakabase sa Canada? Sa twenty twenty-four, nakapag-collect sila ng fifty-seven point one five billion pesos mula sa mga premium income at nakapagtala ng one billion na net income. Hindi lang yan, hawak din ng Sun Life ang pinakamalaking total assets sa buong industriya na umabot sa three hundred twenty-eight billion pesos. Mas malaki pa ito kaysa sa kanilang pinakamalapit na kakompetensya na B P I A I A. Kaya naman, kung ang kaligtasan sa pinansyal na aspeto ang usapan, hindi na nakapagtataka na sila ang pangunahing pinagkakatiwalaang insurance provider ng mga Pilipino. May sarili namang L P G brands ang Petron tulad ng Petron Gasul at Fiesta Gas. Isa sa mga pinakabagong produkto nila ay ang Fiesta Gas one hundred seventy gram refillable cylinder para sa mga portable o camping stove na karaniwang gumagamit ng butane. Sa mahigit two thousand six hundred gas stations nila sa bansa, makikita rin ang Treats Convenience Store na nagdadagdag ng ginhawa sa mga motorista. Noong twenty twenty-four, nagtala ang Petron ng eight point four seven billion net income na mas mababa ng sixteen percent kumpara noong nakaraang taon. Samantala, ang Puregold na sinimulan ng mag-asawang Lucio at Susan Co noong nineteen ninety-eight sa Shaw Boulevard, Mandaluyong, ay lumawak na sa mahigit five hundred five branches nationwide. Kabilang dito ang mga Puregold Junior at Puregold Extra para sa mas maliit na communities. Mayroon din silang one hundred fifty-three Pure Mart stores, twenty-nine S and R membership shopping warehouses, at fifty-seven S and R New York-style quick-service restaurants. Sa taong twenty twenty-four, umabot sa two hundred nineteen to seventeen billion ang total revenue ng Puregold at ten point four billion naman ang kanilang net income na mas mataas ng twenty-one point three percent kumpara sa twenty twenty-three. Ang Jollibee naman ay nagsimula bilang isang Magnolia Ice Cream Parlor noong nineteen seventy-five sa Cubao, Quezon City. Nang magsimula silang maghain ng mainit na pagkain tulad ng fried chicken at palabok ay mas naging patok ito, kaya't nagtayo sila ng unang Jollibee store noong nineteen seventy-eight. Sa pagtatapos ng taong iyon, mayroon na agad itong pitong branches. Hindi rin natinag ang Jollibee kahit pumasok ang McDonald's sa bansa noong nineteen eighty-one. Ngayon, may mahigit one thousand three hundred branches na ito sa Pilipinas at four hundred international stores.
Noong two thousand twenty-four, nagtala sila ng ten point eight billion net income na mas mataas ng twenty point one percent kumpara sa nakaraang taon. Ang Philippine Airlines naman, na itinatag noong nineteen forty-one, ang kauna-unahang commercial airline sa buong Asia. Pagmamay-ari ito ng P A L Holdings Incorporated, na kontrolado ni Lucio Tan na nasa ikaapat na pwesto sa Forbes list ng Richest Filipinos. Mayroon silang seventy-nine operational aircrafts na lumilipad sa thirty-two domestic at forty international destinations sa twenty bansa. Noong twenty twenty-four naman ay nagtala sila ng one hundred ten thousand one hundred sixty-seven flights at nag-accommodate ng fifteen point six million passengers na mas mataas ng six percent kaysa noong nakaraang taon. Gayunpaman, bumaba ang kanilang net income sa two billion or fifty-one percent na mas mababa kumpara sa record high ng twenty twenty-three. Mas marami man ang naitalang pasahero ng Cebu Pacific noong twenty twenty-four na umabot ito sa twenty-four point five milyon, pero mas mababa naman ang kanilang net income na nasa five point four billion pesos. Pagdating naman sa convenience stores, hindi matatawaran ang presensya ng seven eleven. Isa itong global chain na nagsimula pa noong nineteen twenty-seven sa Dallas, Texas. Sa Pilipinas, ito ay majority-owned ng President Chain Store Corporation mula Taiwan na may exclusive license para i-operate ang seven eleven brand dito sa bansa. Ang pinakaunang seven eleven store sa Pilipinas ay binuksan noong nineteen eighty-four sa EDSA Corner, Kamias Avenue, Quezon City. Ngayon, may mahigit four thousand one hundred stores na ito sa buong bansa na pinakamarami sa lahat ng convenience store chains sa Pilipinas. Sa katunayan, target pa nilang magdagdag ng five hundred bagong branches ngayong taon. Para sa mga nagnanais magnegosyo, bukas din ito para sa franchise na nagkakahalaga ng three point five million pesos hanggang five million pesos, depende sa laki at lokasyon ng pwesto. Noong twenty twenty-four, nagtala ang seven eleven ng three point eight one billion pesos net income na mas mataas ng nine point one percent kumpara noong nakaraang taon. Samantala, kung kape ang pag-uusapan, hindi magpapahuli ang Starbucks. Itinatag ito noong nineteen seventy-one sa Seattle, Washington at pumasok sa Pilipinas noong Disyembre four, nineteen ninety-seven. Ang unang branch ay nasa sixty-seven fifty building sa Ayala Avenue, Makati City. Sa Pilipinas, hawak ito ng Rustan Group of Companies na pinamumunuan ng Tantoco family. Hindi tulad ng ibang brands, hindi ito bukas para sa franchising. Sa ngayon, mayroong higit four hundred thirty Starbucks branches sa buong bansa, habang mahigit forty thousand two hundred naman sa buong mundo. Pumapangalawa rito ang The Coffee Bean and Tea Leaf na may two hundred ten branches sa Pilipinas at pagmamay-ari ng Jollibee Group.
Pagdating sa mga pharmacy, Mercury Drug ang nangunguna. Itinatag ito ni Mariano Que noong Marso uno, nineteen forty-five sa Bambang Street, Santa Cruz, Manila. Nagsimula ito sa simpleng pagbebenta ng gamot gamit ang pushcart na isang simbolo ng abot-kayang lunas para sa masa. Sa kasalukuyan, may mahigit one thousand two hundred Mercury Drug branches sa buong Pilipinas na may mahigit fifteen thousand empleyado. Pinamumunuan pa rin ito ng Cui family na may kabuuang net worth na one point seven billion dollars, dahilan para mapabilang sila sa top fifteen richest families sa bansa. Tinatayang fifty percent ng local market share ay hawak nila at ibig sabihin ay kalahati ng mga Pilipinong bumibili ng gamot ay sa kanila bumibili. Sa likod ng tagumpay ng malalaking negosyo tulad ng seven eleven, Starbucks at Mercury Drug ay mga kwento ng sipag, diskarte at tamang pagkakataon. Ipinapakita nilang hindi lang sapat ang magandang ideya, kundi kailangan din ng tiyaga at maayos na pamumuno. Kung bibigyan ka ng pagkakataong magsimula ng negosyo, alin sa mga ito ang gusto mong tularan at bakit? Sabihin mo sa amin sa comment section down below. At diyan nagtatapos ang kwentong kaalaman natin ngayong araw. Huwag mong kalimutang i-like ang aming Facebook page, mag-subscribe sa YouTube channel, at laging tandaan na ang magandang bukas ay nagsisimula sa pagtuklas.